Halos pagsubo mo, lunukin mo na lang. Parang jelly, parang jelly, nanginginig na sa lambot. Yan ang pinupulutan nila tuwing Sunday, tas kung alam mo, may laban si Pacquiao. Original na ginagawa namin sa Mindanao.
Ano nga ba itong sikat na lutong Mindanao?
Mukha po siyang kare-kare, pero hindi po siya kare-kare. Pag pumunta ka sa Mindanao, so iba-iba kasi yung style ng pagluluto eh. Nakakaubos kami ng one hundred to one twenty kilos ng baka araw-araw.
Lutong baka na may kulay pulang sabaw. Meron din ito sa parteng Visayas at Mindanao. Ito nga pala yung balbakwang galing pang Cotabato ang version. Authentic daw yung recipe kaya dinala dito sa Luzon. Tara't sugurin natin at tikman itong bagong kainang matatagpuan dito mismo sa lungsod ng Malolos, Bulacan.
Ako po si Mary Jovelyn Tan Palero, taga Malolos, Bulacan, pero tubong Cotabato City sa Mindanao. Ako po yung owner ng Gab's Bulalo and Balbacua. Bali po, ang ino-offer po namin ay balbacua at saka bulalo. Yun ay ang authentic na delicacy ng Mindanao. Yun lagi yung niluluto namin na pag tuwing Sunday dun po sa province po namin. Nung napunta po kami dito sa Malolos, naisipan namin mag-business. Hinahanap namin kung ano yung kakaiba na wala rito. So dinala po namin dito yung balbacua. Bali po, ang ino-offer namin yung balbacua, yun po yung authentic na Mindanao delicacy. Kumbaga, sa amin po dun kasi sa Mindanao, yun ang madalas na piniprepare yung mga tatay namin, lalo pagkakatuwing Sunday. Halimbawa po, nagkakasiyahan, nagkakainuman, yun po yung mga madalas na niluluto ng mga kaibigan niya. Kaya namimiss din namin eh, yung ganong flavor. Wala kasi dito sa Malolos eh, hindi namin nakikita. Kaya yun yung naisipan namin na gawing business itayo dito. Ang balbacua po ay pure beef. Wala po kaming hinahalo dun, kundi beef lang po na laman, taba, balat, tsaka yung pisngi ng baka. Yung balbacua po kasi kakaiba. Mukha po siyang kare-kare, pero hindi po siya kare-kare. Yung kumbaga kung pag kinakain ng customer namin, iniisip nila habang kinakain nila, hinahanap nila yung lasa ng kare-kare. Kasi yun yung nasa isip nila dahil yung kulay. Pero hindi po kasi yung kulay po niya dahil po yun sa aswete. Tapos nilalagyan din po namin ng peanut butter. Yung isang kaldero ng balbacua, pag pinakukuluan namin yun siguro mga three to four hours po. Bali nagsiset kami sa isang buong araw, dalawang batch. Sa umaga ng ten A M, nauubos po yun ng mga one thirty. So sa isang salang mula eleven hanggang one thirty, nauubos po kaagad yun. Tapos papakulo ulit kami. Hanggang ano na po yun, hanggang gabi. Bali nakakaubos kami ng one hundred to one twenty kilos ng baka.
araw-araw. Pag pumunta ka sa Mindanao, so iba-iba kasi yung style ng pagluluto eh. Kami kasi ang ginagawa namin, nilalagyan namin ng peanut butter, tapos may saging. Yung iba, nilalagay daw nila is pork and beans. So iba-iba po talaga yung ano. Actually, so last day na po namin ngayon nagagamit ng kahoy at saka ng uling. Kasi baka bukas paparenovate kami, kalan na po yung gagamitin namin. Mas masarap talaga pagkakaluto kahoy sa uling kasi yun talaga yung original na ginagawa namin sa Mindanao. Eh kaso, syempre, medyo nasa kalsada kami, may maraming tao, para hindi na rin kami makaabala sa ibang tao. Kaya naisipan namin na magsishilane na lang.
Authentic recipe na galing pang Mindanao. Ito yung balbacua na mukhang kare-kare yung sauce pero malabulalo yung sabaw. Dinala sa Luzon at meron na ngayon dito sa Malolos, Bulacan. Lutong kahoy, pinausukan at mas pinalambot ang laman. Isa din ito sa mga underrated ulam na may sobrang daming sangkap at pampalasa. Nilalagyan kasi ito ng saging, peanut butter at iba't ibang klaseng aroma. All-star din yung karne, may balat, pata, buto at pati na rin pisngi ng baka. Pero kamusta naman kaya ang tanggap ng mga customer sa taga Luzon? Siyempre bukod sa mahirap itong lutuin, ano pang mga challenges ang pinagdadaanan nitong tindahan ngayon?
Maraming naging challenges, sir eh. Alam mo, isipin mo, two months pa lang kami, pero marami ng ano, nung first week po namin, medyo okay naman. Nung nagtagal-tagal, sir, medyo lumalakas na yung usok, ayun, doon nagsisimula yung... Tsaka, ang isang hindrance pa namin, sir, maliit yung space namin. Marami pong nagda-dine, gustong kumain. Hindi po namin sila lahat na accommodate kasi maliit yung pwesto, binabawalan po kami syempre sa labas na mag-dine kasi nga nasa kalsada kami. Bukod sa mausok, minsan nagkakakos din po kami ng traffic. Kaya yun po yung isa sa ano, nasisita kami ng barangay. Hindi kasi minsan namin nakokontrol, sir, yung traffic dahil minsan biglang sumusulpot, mga bisasakyan pa. Tapos minsan yung mga nakamotor, tapos marami din po kaming riders. Kaya medyo nahirapan po kami mag-accommodate yung mga customer. Kaya po, baka hindi na rin kayo magtagal sa pwesto na to kasi naghahanap kami kasi mag-e-expand po kami. Pero kung sakali man po lilipat kami, tapos pupunta po kayo dito sa Caingin, hindi naman po kami totally na mawawala. Lilipat lang po kami kasi mag-e-expand po kami. Kailangan po namin ng medyo mas malaking pwesto para po lahat ng customer ay ma-accommodate po namin. Meron naman po kaming page na doon kasi nag-update po ako lagi doon kung anong oras ang open at saka kung saan man kami malilipat. Nakakatuwa po kasi yung pagtanggap ng balbacua dito sa Malolos. Kasi una pa lang, may mga customer na pumupunta, sinasabi nila, ano ba yung balbacua? Hindi namin alam yun. So nakakatuwa po kasi lahat naman po ng customer namin, ang binabalik-balikan talaga yung balbacua. Natutuwa sila kasi kakaiba yung lasa eh, kakaiba. Hindi pa daw sila nakakatikim ng balbacua. Kasi nga po, sa Mindanao lang po kasi yun namin talaga ginagawa. So nadala namin dito, natuwa naman kami sa pagtanggap po nila, nagustuhan naman. Kasi sir, ang balbacua, sa akin lang ha, alam ko gawa kasi siyang Bisaya. So Cebu, Bisaya, Davao, ako Cotabato po ako. Recipe po siya ng mga Bisaya. Kumbaga dito sir, sa atin sa Malolos, sa ibang lugar, papaitan, yung ginagawang pulutan. Kasi yan sir, pulutan yan eh. Mga kaibigan ng papa ko, papa ko nagluluto sila ng balbacua. Yan ang pinupulutan nila tuwing Sunday, tapos kung alam mo, may laban si Pacquiao, <laughs> ang niluluto nila, yun po ang pinupulutan nila.
Pinipilahan kahit na mainit ang panahon. Mahigit one hundred twenty kilos pa nga ang nauubos nila maghapon. Pero sa dinami-rami ng version ng putahing ito, ano nga ba talaga ang isang balbakwang galing sa Cotabato? Ano rin ba ang mga pwedeng matutunan sa ganitong mga adjustments? At syempre, anong mga payong negosyo ang mga pwede nating matutunan dito?
Ang balbacua kasi talaga, ang ingredients talaga niya, composed talaga siya ng balat, taba, pisngi, may pata sir, may collagen po siya eh. Gusto kasi talaga dito sir ng taga Malolos, ano, na-observe po namin, ang gusto nila dito sa balat sir, yung parang jelly, parang jelly, nanginginig na sa lambot. Pero sa amin kasi kahit hindi po siya ganun kalambot, ganun po talaga yung original na ginagawa. Eh dito sa Malolos, napansin po namin, ang gusto talaga nila yung sir parang jelly, yung malambot na malambot. Yung halos pagsubo mo, lunukin mo na lang. So ang advice ko lang din po, de, wag magsawang mangarap, libre lang naman mangarap eh. Kami, noon pa man gustong-gusto na namin magnegosyo, ngayon lang kami nagkaroon ng chance. Magsumikap lang talaga, mag-ipon, tsaka magdasal. Hello po mga Cavs! Gusto namin kayong imbitahan na pumasyal dito at matikman yung specialty ng Mindanao na balbacua tsaka bulalo. Located po kami sa twenty-four de Agosto Street, Caingin, Malolos, Bulacan. Malapit lang kami mismo sa bisita ng Caingin. Ang oras po namin is ten A M hanggang eight P M po. Araw-araw po kami open. Talaga namang lamideri at manyaman, Keni.
Manganta na mga Kabs!
Kainan na mga Cavs!
And welcome dito sa Malolos, Bulacan para tikman itong Mindanao style na balbacua dish pa. And bago tayo magumpisa, meron tayong bisita ngayon. Walang iba kundi ang kilala nyo na rin, camera woman na madalang lang magpakita.
Hi, Cavs Nation! Hindi naka-attend si Kuya Dex, kaya ako muna ang nandito.
Ayun, supposedly kasi mga Kabs, pupunta si Kuya Dex dito. Kaya lang nagkaroon siya ng biglaan meeting, kaya biglaan din sa amin, siya na lang daw mag-step up. At sa mga hindi nakakalam, actually siya ang pinaka-O G ng Team Canlas T V bago pa nagkaroon ng...
O G. After five years. Five years, ngayon lang uli ako lumabas sa camera. So, welcome back to me.
Alam nyo, hindi ko alam ang nararamdaman ko ngayon dahil para sa akin ako ang uh, nahihirapan ngayon mga Kabs. Ang aking misis po ang uh, kaharap natin ngayon. First time ulit after five years.
Pero bakit? Ba't ka nahihirapan?
Hindi ako sanay na kanak. Ito po, totoong buhay ito. Ah, may mga nababasa ako sa comment na sana babae naman yung next na guest. Ito na nga po yun.
Nabasa ko din yun.
Si camera woman.
Kaya ako nag-present sa kanya ng maga. Sabi niya sa akin, sure ka na ba?
Tinanong ko siya na maraming beses.
Uh,
Pasensya na po kayo roadside. Medyo may maririnig tayo na ingay ng sasakyan. Tinanong ko siya maraming beses bago namin umpisahan to at buong buo po ang loob niya.
sana matapos ko yung vlog.
Eto na.
Nasa pa tayo ngayon?
Dito tayo sa Malolos, so umorder tayo dito sa Gab's Balbacua ng syempre, balbacua. Authentic, galing pa daw Mindanao yung recipe dahil taga Cotabato po sila ma'am. And uh, bukod dyan, kumuha din tayo ng bulalo. Kaya ikaw muna ang unang tumikim, pero syempre dahil Cavs Nation yan, dapat kapag misis nila ang kasama nila, pagsaserve nila, oh, yes, ito karne, tapos may gulay, tapos yung sabaw niya, mga Kabs, mukha siyang palabok sa totoo lang.
Sweet naman.
Pero ganun talaga ang kulay niya.
First bite, wala munang kahit anong sausawan, no?
Wala, wala.
Diba yun ang traditional sa episodes.
Pagkain. Ah, pag-vlog.
Sige, cheers mga Cavs.
Uy, malasa siya.
Subukan natin. Ito yung sinasabi kong parang palabok, pero napagkakamalan siya na parang kare-kare daw. Eh, nakatikim naman tayo nito sa Cebu. Hindi ko lang alam kung may pagkakaiba pa pag sinabing Mindanao style po yung balbacua. Try natin. Ang sarap ng texture ng sabaw ng lapot niya. Manamis-namis siya. Siguro kasi may saging.
Ako nalalasahan ko, nang ibabaw yung medyo may pagka-peanut na flavor, tsaka yung lapot nung sabaw.
Mm.
Kasi diba, before nagluto na kayo ni Kuya Dex ng balbacua, kung ano na yung hinalo nyo.
Butter.
Pero wala tayong basis kung ano talaga yung lasa ng balbacua until nakapunta tayo ng Davao.
Oh, hindi pa kasi tayo nagta-travel noon.
Mm, oo.
At mga Kabs, lahat po ng episode ng Team Canlas since day one, kasama po si Camera Woman. Hindi niyo lang siya nakikita kasi nga camera woman. So alam niya rin lahat yan kung saan man kami nagpunta. Kung ano man yung natatandaan yung memories sa Team Canlas, kahit isang episode lang, andun siya.
Tama.
At ito, ito yung ginawa namin ni Kuya Dex noon. Nilagyan namin siya ng pork and beans, nilagyan namin siya ng peanut butter. Hindi ko na maalala ano pa pinaglalagay namin, pero hindi po kami expert o marunong sa lutuin ito.
May familiar taste siya katulad nung nalasahan natin sa Bangkerohan. Pero yung sa Bangkerohan, sobrang pula niya, masyadong marami, oo, mas masyadong makulay siya.
Ah, kulay. At hindi siya ganito kalaki.
Hindi ka lapot to, hindi nga
Oo. Sabaw siya. Sa may Davao naman yun, mga
Try ko naman yung pata. In-order namin yung special nila. So kasama yung pata.
Laki. Tapos tingnan niyo yung balat. Ang parang gelatin. Parang mabibiyak mo siya anytime gusto. Ako, nakakatakot yan.
Bakit mo ako minawarningan? <laughs> Para sa inyo to, kakainin ko.
<laughs> Grabe. Feeling ko bagay siya sa kalamansi na nilagyan ng patis, saka sili. Kuha tayong balbacua, tsaka lagay natin sa kanin. Meron pang laman. Tapos sama natin tong nilagay nating pampakate. Ayan. Oo nga. Ganyan yata talaga yung sausawan niya, mga kabs. Ito naman, tikman natin. Kompleto rekado, taba-taba, merong laman, tapos merong mais. Kunin natin yung may konting taba.
Yung sabaw niya, sobrang lasa.
Mm.
Ang laki nung effect nung lutuan nila. Kasi yung lutuan nila, di ba, kahoy?
Smoky!
Oo, smoky flavor. Tapos yung lambot, natural na lambot, hindi binigla.
Totoo yan. Slow cook, slowly but surely, mga kabs.
Hmm.
Sa totoo lang, yung balbacua niya, pwedeng pwede talaga. Huwag lang araw-araw, no? Kasi alam nyo na yan. Pagdating sa baka, nagsesebo yan. Siguro kaya nilagay sa amin dyan, pampatamis. Tapos lagyan natin ng konting-konti lang na sili. Totoo na itong kain ko, mga kabs. Kaya na kayo. Buti pa kain muna tayo. Kaya para tayo nasa bahay.
Hello.
Let's go. Asa siyang pares pero hindi siya pares, no? Balbacua siya, mga kabs.
Amaze na amaze ako sa mga nagbe-best ng one to. Alam mo yung nasa kasulok-sulukan siya, walang parking, tapos walang masyadong puwa. Kaya kanina, grabe, dagsa yung tao, kay, kay dine in, take out. Tapos kahit ang init ng panahon, yung sabaw na mainit, Joke life pa din.
Totoo. Ito, bakit ang daming tao? Siguro tama naman yung timpla, tama yung presyo, at tama yung lugar. Yung masa na dito. At isang expectation na kung uh, kailangan namin sabihin, medyo mahirap po ang parking, pero kaya niyong diskartehan yan basta gusto niyong kumain doon sa lugar, magagawa niyo ng paraan. Ang alam ko malapit to dun sa Barasoain Church. Nabanggit ko lang kasi trivia kasi kami sa sa simbahan na yun na lagi ko siya nakikita sa sampung piso noon eh.
Yung may pusa?
Papel, uh, yung Oo, oh, may pusa doon.
Ay, may pusa doon.
Comment nyo naman sa baba kung nakita niyo yung pusa sa sampung piso nung bata pa kayo.
Kamusta naman ang pagkain mo? Kasama ulit ako ngayon. After five years.
Mas sumarap kumain nung uh, kasama kita. Sa totoo lang, kinakabahan to. Kahit pinilit niya yung sarili niya. Siya po ang nagpresenta. Hindi ko ina-expect to. Sabi ko talaga bang kaya mo?
Hindi ko kasi,
Full daw loob niya. Kasi sabi ko, hindi naman kailangan. Pero kung gusto mo.
hindi ko kayang makita kang nag-iisa. Naglandian na lang kami sa inyo.
Payo sa mga Cubs, natatakot siya sa bash kaya ayaw niya talaga lumalabas sa vlog. Kaya nagtaka ako, bakit buo ang loob niya. Ayaw niya lang sa bash na baka may masabi yung mga ano, ay hindi bagay, hindi ganyan-ganyan kumain. Di ba? May mga
Pakiusapan mo na sila na wag ako i-bash.
Huwag niyo na pong i-bash, hindi ko sasabihin first time niya, pero first time niya ulit after five years. So nangangapa pa yan. At during the time na magkasama kami, maliit pa lang naman ang channel. So, so ngayon lang siya uupo dito sa lamesa kung saan kumaka kumakain ng Team Canlas na ito na tayo, Cubs Nation family na tayo.
Hmm.
So,
Kamusta naman ang pag-upo bukod sa mas masarap ang kain mo?
ah, uh, nakaka-pressure.
Ako nga ang nape mga Kabs, ako ang nape-pressure kasi
Nagmukha, nagmukha pa siyang veterano.
mga Kabs, ako yung nape-pressure kasi katabi ko si Kabs Chess. Siyempre si Kabs Chess, iba kay Paul Chester Canlas. So pag, pag naupo na yan, tas tumutok na yung camera sa kanya, nag-iibang personality siya. Iba na yung personality niya. Pero sa totoong buhay, hindi talaga siya madaldal.
Hmm, totoo naman yun. Siya naman makakapagpatunay no, kasi siya yung, siya yung asawa ko. <laughs> Hindi naman to podcast, no? Pero sa i-insert ko na yon. Bilang YouTuber, nagkakaroon ka ng, bilang, sabihin na natin bilang content creator, bilang vlogger, nagkakaroon ka ng character. Pag naka-on yung camera. Basta mag-i-snap sa utak mo, dapat pag nag-on yung camera, ah, ako muna si Cubs Test ngayong oras na to.
Meron
Gano'n mas much possible, gawin mo natural. Um,
Uh, pero ang galing kasi alam kong may fear ka sa mga ganyan. Kasi nga ano ko eh, introvert ka eh.
totoo.
So nagawa mong, nagawa mo to sa Cubs Nation na ipa, ipakita yung sarili mo na may ganito kang side.
Para tayo nag-podcast. Gusto niyo ng podcast mga Cubs ni Camera ko? Gagawa tayong podcast, ano, naiiyak po ng drama ako.
Ba't naiiyak?
Ganito ang podcast, nagkukwentuhan ng ganito. And uh, yung topic nga na yun, characters. Ah, yun, character. Parang kami ni Tata, Kuya Dex, Kuya T V.
Pwede.
Pag nag-on ng uh, camera, meron kaming ginagampanan na role na ganito. Kaya naawa ako dun sa mga content creator or vlogger minsan na binabash ng maraming tao dahil lang dun sa nakikita nila sa camera. Kasi hindi po sila yun. Hindi sila yung taong yun. Makikita niyo sila off-cam yun.
At saka mahirap humarap sa camera ng gato. Actually ako ngayon, kanina nanginginig ako kasi kinakabahan ako. Kinakabahan ako dito sa ginagawa ko. Pero kanina nag-pray ako bago mag-start. Sabi ko, sana matapos ko yung, eto, matapos ko tong episode na to ng hindi ako nabablanko or hindi ako pumapalpak.
At makain natin to na safe tayong makakauwi. Kaya natin ako.
Okay to, okay. Puntahan nyo, promise. Support, support small businesses.
Totoo. Bal itong balbakwang to, ibang-iba sa natitikman kong balbacua sa ibang lugar. Akala ko nga, nalito ako, meron bang ibang version or kanino ba talaga ang balbacua? Cebu ba o Davao? Ayoko na lang gawing debate yon.
Pero okay pa.
Ito to, or Malolos Bulacan mga Kabs.
Okay to.
Siguro okay na muna to. Mag-podcast tayo kung hihingin nila sa comment section.
Kung hihingin nila, feeling ko ayaw na nila akong makita next time.
Oy, bitinin natin to.
Ah.
Tigilan na muna natin dito para malaman natin yung komento nila. Maraming maraming salamat, Kabs Nation, sa palagi niyo pag-abang sa mga video natin. Salamat sa pagtanggap, Camera Woman.
Thank you, thank you.
Mensahe?
Thank you, Kabs Nation. Thank you for always supporting Kabs Chess, Team Canlas. And syempre, the fact na sinusuportahan niyo si Chess, sinusuportahan niyo na rin kami, at sinusuportahan niyo yung pagmamahal sa inyo na Chess. Kasi uh, nakikita ko yung ano, dedication niya sa ginagawa niyang to.
Oo.
So, super proud ako sa kanya. Proud of you.
Nakakaiyak naman. Sige, end, end ko na dito, end ko na dito. Maraming maraming salamat ulit mga Kabs namin. Isang milyong pasasalamat sa inyo. Palagi kayo mag-ingat. Lagi ko sinasabi, mainit ang panahon. Uh, uminom palagi ng maraming maraming tubig. Doblehin ang ingat. Doble. Kaya ingat-ingat mga Kabs. Muli po, kami po talaga ang nag-umpisa ng Team Canlas T V na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Huwag na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Cheers!
Cheers!
Sorry, natagalan. Let's go!
Ay, sarap. Ay.
Balbacua, bulalo ng Mindanao. Lami!
Diri!
At talaga namang manyaman!
Kenny!
Bye! Peace out!
Bye!
Bye, Kabs! Let's go!
Thank you, Kabs Nation. Pagpasensya niyo na.
Peace out!
Na ako. Kaya.
Gusto ng podcast yan. Ako natatakot ako sa podcast kasi ang lalim ng kwentuhan. Walang taong kayang palalimin ng kwento tungkol sa akin para doon.
No holds barred yan. Nabango na, ayaw na nila makita na.
Sige na, bye-bye!
Boom! Ayan mga Kabs, simulan na natin ating rule number one.
Ulit. At muli tayo nagbabalik. <laughs> Game na, game na daw.
Game na pala? Nakatingin pa ako dito, ah, ganun ako. Ah?
Ayan, may bonus clip pa tuloy kami mga Kabs kasi nangangapa kami, hindi pa, hindi pa kami marunong mag-vlog ulit.
Wala ko Ah, ganun ako dito, tinitignan ko yung menu, bigla kang nagalaw.
At least may bonus clip. O, retake tayo, retake, retake.
Okay, okay, okay. Game na pala.
안아주겠니?